Idol, good morning. Nagsaing nga pala ako sa kahoy. Maubusan kami ng gasol. Eh, mamaya pa yung sahod eh.
Nakita mo ba kaya, Chris? Gusto niyo kumuha?
Hindi ko napansin eh.
Ano?
Ayan, saing ako sa kahoy. Naubusan ng gasol. Naubusan ng budget. Kaya yan, dyan ako magsasaing mga idol. Dapat kanina pa ako magsasaing, eh nahiya ako sa may-ari ng kalandiuling. Kaya ngayon ko lang kinuha. Ito, kalandiuling mga idol. So yun yung mga idol. Kumulo na rin. So nilagyan ko pala ng yero to para hindi masira yung poste. So update ko kayo sa mga kalapati ko. Ayan silang dalawa. So bali isa na lang pala mga idol yung itlog nila Reka. So hindi ko alam kung ilang araw na to eh. Hindi ko na nabilang eh. So dito naman tayo mga idol. Sa mga anak nila Diwata mga idol. Pasensya na kayo mga idol. Medyo titipid-tipid ako muna sa patuka eh. Gawa ng tagal face. Kunin mo nga yan eh, nalaglag.
Alin?
Yun o.
Alin?
Padlock.
Saan?
Hindi mo nakita. Ayan. Ayan. Pasok ka na. Ayan, ayan. Ayan. So, kumukulo na siya.
Saan yung bawang?
Hindi mo pa yung basahan.
Eh?
Basahan.
Hmm?
Saan ba yung basahan?
Ayun o, sa taas. Ah.
Hindi yan, kung gaganon ko. Ang dumi-dumi.
Saan ang suklay natin?
Yan basahan.
Ha? Wala, so, wala ano dito na eh.
Ay, paano ko maano to mainit? Mabawasan ko ng sabaw.
Asan na ang suklay natin?
Okay. Basahan, suklay na suklay.
Saan yung suklay na yun?
Hindi ko alam. Kag gumamit kagabi. Hindi mo ba niligpit?
Nilagay ko dito kahapon eh.
Hmm, hindi ko alam.
Mga idol, dagdagan natin ng panggatong. So ayun mga idol, dagdagan natin ng panggatong. Bali painin na yan mga idol. So ito na mga idol, pakita ko sa inyo yung mga inakay. Malalaki na siya na idol. Oh, tignan nyo. Malaki na oh. Oh! Ay, yung nok! Nok, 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 nok. Yung bibi na ko, laki na ng bibi. Opo, bibi. Laki na. Unang lumabas. Yan ang bibi. Laki na ng bibi. So, yun mga idol. Diyan sila, malaki na. Malaki na siya. Hmm. Nandun dun sa mama mo. Hmm. Balik. Hindi, diwata. Yung galing.
Kuya, ano yung mga yan?
Mga idol, sinubukan na. Aga-aga, nangingi ng pagkain. Tigon. Ayan o, mga idol.
Bali, hindi ko pa pala natatapos yung kulungan ko. Gabi na rin kasi ako nakakauwi eh. Sa bukas, baka magawa ko na yung kulungan ko. Yung mga idol. Tapusin ko na para malipat ko na yung mga inakay.
Ano ba yan, Tan?
Mama, lagot, lagot ko si ano. Mama, kinaihan.
Eh, kinaiyan mo.
Yan. Yes, kapiraso lang yan. Ano mo, mamatay kayo sa ipot eh.
Hmm, kadiri ka eh.
Ah! So, yan. Bye-bye. Good morning.